Oh. Ang dami na ng bulaklak. Bukang-buka na ang iba. Good morning po mga kabras up. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Ngayon po eh, mag-uumpisa na po ulit tayong mag-vlog dahil isang linggo po kaming hindi nakapag-vlog at ako po eh nagkasakit. Si Tatay Roman naman po ay may ginagawa at nakapasok po siya doon sa Twin Lakes. Kaya hindi po naasikasuhan pati ang pagbablog. Narito po ngayon sa amin ang mag-ina ni Jessa at ni Kinsley. Ayan po ang mag-ina. Bebe! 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 At narito din po si Camille. Hi muna, Bebe! Nagpe-prepare po si Jessa ng aming almusal. At titingnan po muna natin ulit ang baboy ni Kapanalig. Sila po yung mga nakakain na rin ng almusal. Nag-atay na po ako magpakain kanina. At si Tatay Roman po yung maaga pong umalis. Hindi na po siya nakakapagpakain ng baboy sa umaga. Si Luwa po ay sa Sabado ay due date niya na. Kaya ito po siya oh. Para pahiga-higa na po siya. Ayan. Magdahan-dahan ka, Luwa. Baka ikaw eh biglang mapa ano diyan. Dulas. Due date na niya po sa 26. Lilimang araw na po at manganganak na po si Luwa. Sa awa po ng Diyos, maganda ang panahon. Maliwanag ang kalangitan. Kulay blue and white. Ganda ng view.
Pasensya na po kayo kung ngayon lamang po ulit kami nakapag-vlog. At sadya pong hindi kaya, kaya po hindi po kami nakapag-vlog ng isang linggo. Ngayon po naman, nag-uutay-utay na po ulit.
At ngayon nga mga kabrasap ay nakarating na ako galing trabaho sa Twin Lakes. At ako'y kumuha pa nga na, nanghiram pa nga ako ng pakain ng baboy at hindi pa nga nakakabili. At may nag-harvest po doon sa aming itaas. Naglilinis na po si Nanay Luz ng piggery. At nililiguan po ang baboy. At kadumi. Si Nanay Luz, oh. Pupunta pa nga po ako sa kubo at kukunin, ipinakukuha yung pambili ng pakain. O-order po bukas. At bibisitahin naman natin muna mga kabrasap dito yung inahin na si Lua, na ang due date po nito ay sa 26. Sa Sabado na po. Ang due date po, aanak na po ito. Ang laki po, kitang-kita naman ninyo. Oh. Nagsasaid po siya ng pakain. Ay, Lua. Malalaki na po yan. Pero ang harvest po niyan ay mga hanggang kalagatian pa ng September.
Hindi na yan papatin na talaga sila. Yan ang bibili eh. Mga isang linggo lang na.
Kahapon na po ng merienda ng mga ito. Nagluto po si Robelyn ng hot cake. Ayan po ang aming apong kalikot.
Namis ang inay nagpakain laan ng baboy.
No, kubo, kumis pa. Hi muna, bebe, hi. Ay, <laughs> ikaw wala. Hi muna.
Ang namis naman ni Kinsley ang hotcake, hindi mo ng inay.
Kung sana makahalik.
Hinapon na po ang merienda nila.
Wala tsinelas na, bebe.
Dapat makaisang vlog kayo ngayong maghapon. Ngayong gabi.
Ha?
Dapat makaisang vlog kayo ngayon.
Nandito po ang mag-ina ni Hali at mag-ina ni Jessa. Ayan po. Nakatapos na pong maglinis si Nanay Luz eh.
Merienda na po kayo.
Magme-merienda muna po.
Medyo po paos at nanganta po.
Kagagaling po sa trangkaso ngayon eh, para pong naulit na uli. Ayun po si Kinsley. Hi muna, bebe! Hi!
Sa imo.
Sino?
Samgyupsal daw. Ang dami naman.
Ako po'y magwawalis muna ngayon. Hindi pa po nakakaimis dito sa loob ng bahay. Mag-uutay-utay pong mag-imis. Maganda-ganda po ang sikat ng araw. Kaya po mag-uutay po tayo mag-imis at para po maliwanag tingnan ang loob ng bahay. Yeah! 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 Ay! Limot, bebe! Nakapag kain na po ako ng baboy, nakapagpatuka na ng manok. Kaya po nga ngayon ako nagwawalis. Inuna ko po yung mga baboy at manok sa pakain. Akin po lahat ngayon ang gawain at si Tatay Roman po'y wala. Doon po siya nagtatrabaho sa Twin Lakes.
Nadini po ang mag-ina ni Jessa.
Hindi na dalang gatas mo.
Ang bata po ay nagpapatimpla ng kanyang gatas.
Ano ang baso?
Anong titimplahin mo, bebe? Ha?
Gatas po. Malinis to?
Sabi ko kung iinom, nahingi ng baso. No! Tas! Tas daw.
Diyan ka na.
Nakatapos din po akong magwashing. May dinadryer po lamang na mga basahan. Yan po ang aking mga nilabhan. Hindi po ako nakapag-vlog habang naglalaba at ang lalakas po ng mga patugtog kanina. Ba ang aking orchids na puti ang bulaklak, oh. Tingnan niyo po naman ang ganda, oh. Ang dami na ng bulaklak. Bukang-buka na ang iba. Yun, may dancing lady po na bumulaklak din. Tangkamya, meron pa, yung nasa baba. Aking mga orchids ay nagbubulaklakan. Ang sama ng aking boses, may sip-on. Ang aking niyog-niyugan, bubulaklak na rin. Magaling at ito'y gumanda na rin. Nadaganan po ito nung natumba ko pong halaman iya. Pong halamang natumbang yan. Pati po ari nadaganan. Ang aking halamang Queen of the Night. Natalsikan na ng damo. Kaganda ng aking mga halaman. Yan, may soloy na ari. Patuyo na ang bulaklak ng aking anthurium.
Ang sayote ko, gumapang na sa puno ng santol. Medyo kulimlim na naman po. Nagbabadya na namang umulan. Nagbabadya na namang umulan. Sana na may huwag at hindi patuyo ang nilabhan. Malago na rin itong kalamansi kong ito. Hindi pa namumunga. Hindi katulad nung isang iyon na nakailang pamumunga na. Aba, may bunga ang aking siling labuyo. May hinog na. Hinog ng bunga. Ayan. Tapos, ere pang bunga. Siling labuyo po yan. Yung panlagay po sa lomi, may kalamansi pa pala din eh. Pangtanim. Dito na po sa likod bahay inilagay ang ibang halaman. Sikip na po sa harapan. Naku, nagapangan. Nagapangan ng sayote ang lukbang iyon. Kaabot na doon. Anong ginagawa niyo dyan? Ay. Ano yan? Bulaga! <laughs> Aba, aba, aba. Nasa kaya ang dalawang bata? Yeah! <laughs> Saan kayo? Wah!
Kumakain na po muli ang baboy. At yan, kitang-kita naman ninyo. Ang lulusog nila, pwera bati. Pwera usog.
At si ang mag-ina po naman ni Jessa ay umuwi muna sa doon sa ibaba, doon sa kanyang bianan. At si Nanay Luz po naman ay nag-a-assist ngayon ng kaldero para mag-ano ka, Nanay Luz, ba't nililinis mo yan?
Sasaing ng hapunan.
Ayun, magsasaing daw po pala ng aming panghapunan. At may nag-iinit na po si Nanay Luz ng tubig.
Tumila na rin po sa awa ng Diyos. Maulan na naman po kanina eh. Magaling na lang bago umulan eh, ako po'y nakapagpakain na ng baboy. Ano ba? Potek na naman oh. Saghiga ang mga baboy. Titingnan po natin si Luwa. 3 araw na laang. Due date na po ni Luwa. Nanganganak na po siya. Yan. Nagtayo na. Ano, Luwa? Kumusta? O, tingnan niyo po ang laki ng kanyang tiyan. Oh. Kaya kailangan po laging malinis itong kanyang piggery para po pag siya'y biglang nanganak, malinis po ang gagalaan ng biik. Sabihin mo pag nakakaramdam ka na, ha? Susundo tayo ng kumadrona. Ha? Nakaligo ka na, ano? Makulimlim. Makulimlim. Buti nila nalagyan po ito ni Tatay Roman ng tungtungan. Hindi po masyadong madulas pagka yung naulan. Punta po tayo doon sa kubo kina Robilin. Ako lamang po mag-isa dito sa bahay eh. Nakakainip din po talaga ang mag-isa sa bahay.
Katapos na po ako ng aking gawain. Nakapagpatuka na ng mga manok. Nakalinis na, nakawalis na. Ang saya na naman ng mga halaman. Nadilig na naman. Nakasahod din naman ng tubig din eh, sa ulan kanina. Ganda ng bulaklak ng orchids. Ang aking mga halamanan. Punta po tayo sa baba. Ang ganda ng view doon, oh. Madulas. Madulas. Oops. Nahukay na ng tubig ang daan. Nahukay na ng tubig ang daan. Buhay na buhay na yung itinanim kong kakao. Tinanim ko po yan dyan. At may bunga rin ang bayabas. May bunga ang bayabas. Makakapangain na uli ng bayabas. Dito po ako nadulas eh. Yan. Buti po nakakapit ako sa punong ito. Ayan ginagawa ng bata sa ilalim. Ayan ginagawa ng mga tao sa kubo. Ang gaganda ng halaman ni Robilin. Oh. Narito po tayo ngayon sa kubo. At si Hali po ay nakatagpo ng kalaro.
Neng. Hi muna.
Bibe!
Hi muna, Bibi. Dali.
Pinaiwanan, tas hindi kakalaro eh.
<coughs> Ang dami na ng isda.
Yun!
Nihale.
Makakailang pais na kaya yan? Mama! Tama, pinaiwanan si Kayla, hindi naman kinakalaro.
Ang dami.
Pati isna, may kinuha sa damit.
Ay, salamat po sa Diyos. Uminit-init na rin. Oh, minit-init na rin. Siya. Uuwi muna at ang manok sa amin ay nag-iingay. Pinaka-bibi. Muna na.
Ay, tawag kayo.
May bibisitahin po tayo.
Nakuha ko na isa dyan eh.
Madulas laang yata.
Wala yung naka-plastic yun. Yung pala.
Yeah.
Plastic.
Titingnan po natin ang tanim na ampalaya dito. Bakit parang natutuyo ang dahon?
May naputol nga dyan, naputol doon.
Ayan eh, oh.
Yan, yan, putol na yan.
Lago ng ampalaya. May bunga na kaya?
Meron na. Yun, may pinalastikan ako doon. Malaki na yun eh.
Saan ka nadaan?
Din eh. Dahan-dahan lang.
Hindi kaya madulas?
Madulas. Yung isa sayang dyan, nabulok. Gawa ng naputol nga yung sanga.
Yan. Ay, sayang. Talaga, nabulok, oh.
Kaya nga, naputol. Baka gawa ng manok.
Yun. May bunga na. Ayan, oh. May mga bunga na nga.
Tamad! Ang mga manok!
Yun, may malaki na.
Tamad!
Nakabalot sa plastic. Pwede nang gulayin yung isang yon.
Ta?
Pwede nang gulayin yung isang yon.
Eh, wala pang kapartner. Pwede na kay... Ganyan din kasing laki ang kinuha ko dyan eh.
Malaki na. Oh. Yan, oh.
Wala pa kaya inay ulit buko? Nakita niyo gang buko kanina? Yung dalawa.
Hindi.
Nandini sa ibabaw din. Buko.
Nasobrahan siya sa ulan. Pero malago. Lilinisin namin, magtatanim kami ng okra. Tatanim na naman okra at saka
Pechay, mustasa.
sitaw. May sitaw din ako doon.
May sitaw din ako.
Ang gabing iyan, ano, may laman na. May bisita po tayo. Nakahiga po din sa upuan. Panood-nood lang. Bebe! Bakit naligaw ka? May labandera po ngayon dito. Dalawa po ang dayo na maglalaba. Tinanghali po ng pulas. Tinanghali ng pulas ang maglalaba. Bagya-bagya pa pong sumikat ang araw. Kanina po'y naulan eh. Kaya po nga ngayon yata nagising ng paglalaba ang mag-ina. Hanggang dito na lamang po munang muli ang aming vlog. At mag-iingat po kayong palagi saan man kayo naroon. Bye-bye and God bless.